Ginugunita po ngayong araw ang Philippine Arbor Day sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga puno sa buong bansa. Batay na rin ito sa Proclamation Number 643 at Republic Act Number 10176. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and Shine, Audrey, ipinagdiriwang ngayong araw ang National Arbor Day at bilang pakikiisa sa selebrasyon, pinangunahan ng DENR at mga ilang local government dito sa Rizal ang tree planting activity dito sa Yes City, Tanay, Rizal. 3,000 mga binhi ang itatanim sa 3 ektaryang lupain sa protected area ng Rizal. Kaisa rin sa proyekto ang mga unibersidad sa Rizal, mga barangay, PNP at BFP. Layunin ng tree planting activity na mapalago ang kagubatan at mapanatili ang ganda ng kalikasan para sa mga susunod na henerasyon.
Sa pagbabago ng klima, lagi tayo nakakaranas ng bagyo, baha, dahil makikita natin ang kagubatan ay kalbo na. So itong Arbor Day, pinapakita natin sa ating mga mamamayan na dapat tayo magtanim ng puno. Alam naman po natin ang isang forest na maraming laman na puno ay maraming benepisyo na ibibigay sa ating mga mamamayan.
Diba, as we all know ngayon, sobrang marami ng developments, ganun. So, ayun, through tree planting activity, na nasusupport natin yung environment and nasusustain natin kung ano pa yung mga dapat na meron yung future generations.
Idineklara ang National Arbor Day sa ilalim ng Proclamation Number 396 kung saan hinihikayat ang mga lokal na pamahalaan, paaralan at iba't ibang organisasyon na makiisa sa rehabilitasyon at regreening ng kapaligiran para sa mas maganda at mas malusog na kinabukasan. Audrey, katatapos lang na opening program na pinangunahan ni Tanay Municipal City Mayor Rafael Tanjuatco at kasalukuyan na ngang isinasagawa ang tree planting activity dito sa Yes City. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.